So, bali ito yung motor na ginamit ng mga naaksidente sa Narvacan. Uno. Ah, ito po ba yon yung motor na nangya, na ginamit sa na ano sa aksidente sa Narvacan Uno? Ah, ito po yun yung pag-aari po ba ito ni Pascua?
Opo.
Oo, ito yung motor na pag-aari ni Pascua na taga-Lennec na twenty-six years old. At ito naman yung ginamit ng taga Triala. So, ito. Nasa harap ito ng P N P Police Station. Ah, ano pong nangyari nung gabing yun?
Eh, nandun po sa San Miguel yun, ma'am.
Mm.
Nagtatrabaho doon sa may...
Opo.
Nag-inuman daw sila ng kasama niya doon sa bodega. Tapos nung tapos sila umuwi po ng Lennec. Ngayon po, hindi naman po umuwi sa bahay namin.
Opo.
Nakipag-inuman pa po sa sa birthday ng auntie niya.
Opo.
Tapos po nung matapos silang mag-inuman, umuwi na. Yun po nangyari.
Mga anong oras po yun?
Ang balita namin, ma'am, ano, uh, pasado alas nuwebe.
Ng gabi.
Opo.
Doon po ba mismo talaga sa harapan ng Natividad Farm? Madilim po doon eh.
Madilim nga po.
Opo. So, sa ngayon po, nakaburol po siya sa inyo. Sa Lennec po.
Shit. May aksidente. Pre, taga saan yan? Taga saan? Ha?
Hindi nga namin alam kung taga saan.
Oo.
Hmm.
Kaya?
Eh, tinan mo ah.